Nagsasagawa ngayong araw ng National Rally for Peace ang Iglesia ni Cristo sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang mga taga-Luzon dito sa Maynila nagtipon-tipon para makiisa sa rally. At live mula sa Quirino Grandstand, nasa frontline ng balitang yan, si Ria Fernandez. Ria, ano na ang sitwasyon sa mga oras na ito at marami na bang mga tao dyan?
Ruth, alam mo, kahit paambon-ambon, eh tuloy-tuloy yung pagdating ng mga tao dito sa Quirino Grandstand para sa peace rally ng Iglesia ni Cristo o INC. Umaga pa lang, eh halos mapuno na ng mga miyembro ng INC. Ayan yan, naririnig nyo sa aking likuran, no? Yan yung mga miyembro ng INC na halos mapuno itong bahaging ito ng Roxas Boulevard. Ilan sa kanila may dalang mga banner na nananawagan sa mga lider ng ating bansa na unahin ang pag-unlad at kapakanan ng bayan. Ayon sa INC organizing team, dito sa sentro ang kanilang programa na magsisimula pa mamayang alas 4 ng hapon. Pero paglilinaw ng religious group, walang koneksyon sa kahit kaninong politiko ang kanilang event. Hangad lang daw talaga nilang magkaisa ang mga namamahala sa bansa. Yan daw ang dahilan kung bakit suportado nila ang pagtutol ni Pangulong Bongbong Marcos sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Inaasahang mas darami pa ang mga dadalo rito habang papagabi. Daan-daang portalet naman ang nakastasyon sa designated areas. Mayroon ding LED wall para sa mga nakapwesto sa malayo. Bantay sarado hindi lang ng mga pulis, kundi pati ng mga street sweeper ang paligid para masigurong malinis dito. Ruth, sa mga sandaling ito ay back-to-back yung entertainment numbers ng INC bilang bahagi ng kanilang pre-program activities para nga rito sa kanilang peace rally. Ruth?
Ria, yung sinasabi mo nga mamayang 4 o'clock yung formal na pagsisimula ng programa. Pero anong aasahan dyan? May mga magsispeech ba? May iba pa bang mga naimbitahan?
Ruth, binigyan tayo ng patikim o pasilip sa programa na magsisimula mamayang alas 4 ng hapon at base sa nakita natin, eh merong mga speeches, no? At isa sa mga magsasalita ay ang kilalang INC member din na si Congressman Rodante Marcoleta. Pero sabi ko nga, paglilinaw ng INC organizing team, walang kinalaman ito sa kahit kaninong politiko. Ruth, mag-aalas 2 din ng hapon kanina, namataan natin ang pagdating ni Senador Bato de la Rosa dito sa peace rally ng INC. Ruth?
Yan po ang Express Report ni Ria Fernandez. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5.